Yan. Oy. Oy. Master, higa ka.
Master.
Sinulog Festival.
Basket.
Kailan yan?
10 days ron.
10 days ngayon.
Ngayon.
Magang maga pa, oh.
Sige lang ice.
Sige lang, guys.
Nilagyan mo.
Ito. Ito na yun. Dito na magkakatalo yun. Yung sinasabing hot compress sa cold compress. Para magkaroon din kayo ng idea kung ano yung mas the best. Ito kasi, pag cold compress ang cold compress ang ginagawa nyo, kita nyo lalo nang lumalaki, oh. Tsaka ang pilay, di ba pag malamig, masakit ang pilay?
Mm.
Bakit cold compress ang ginagawa mo? Ang yelo, para lang sa mga unang ano yun. Kunyari, nasa court pa tayo. Yun. Pwede mo ano ng yelo.
Mga bago lang.
Pero yung kinabukasan,
Ah, masakit no.
At compress na.
oo, haplos na ng mainit o kaya hot compress. Pero yung katulad, puro ice.
Ah.
O, kita mo nangyari, oh. Nag-build up lang yung muscle ng ano. Magang-maga, oh. Ngayon, hindi mo maitukod. Mas maganda, haplos lang ng ano. Tingnan mo yung lakad mo, di ba? Paika-ika. Tingnan mo pag mamaya pinunasan ko na, eh, hindi.
Mm. Ito mo sir, 7 years.
7 years, mahina na rin.
Mm.
O, sige, ha. Kaya.
Ah.
Di ba pag malamig ang pilay? Alam nyo naman yan eh. Pag malamig ang panahon, may pilay tayo. Masakit yung pilay natin kahit hindi natin galawin. Kumikirot. Eh pag ice ang nilagay nyo dyan, mas maganda yung ice sa unang pagkakataon. Pwede yung cold compress.
Mm.
Pwede yung cold compress. Pero yung hot compress, mas the best yun. Eto, 7 years na to. Ano to? Paano ka nasasaktan dito, idol?
Bas basket mo sir.
Pagtalon, mas masakit.
Oo, pagtalon.
Pag tumatalon ka, sa hagdan, di ka naman nahihirapan.
Baba.
Nahirapan ko ako master pag ganito.
Pinapasukan ko nga to.
Pag iniipit, yan, yan.
Mm.
Pag dinidiinan, sige, yan.
Kasilip pala.
Pag dinidiinan, relax ka lang. Hindi naman na masakit to, 7.
Bukas.
7 years na to eh.
Bukas. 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 Diyan. Kaya ano yan?
Relax lang.
Bili ka muna.
Ugas. Si Ugas. Relax lang ha. Thank you. Pahinga mo na muna yun dyan.
Ito.
Ito na yung pinakamasarap oh. Jumbo. Tingnan mo naman oh. Parang bola.
Laki ng tuhod.
Ay, tuhod oh. Apaw na apaw oh. Roy, ano muna natin to? Pag ganito ka apaw, kailangan yan pakalmahin muna yung mga laman.
Laki.
Kasi gigil na gigil eh.
Ito ko laki.
Oh, di mo rito.
Ang tigas.
Lamang <laughs> dahil sa yelo yan.
Grabe.
Nag-stiff muscle sa lamig.
Gigil na gigil yung muscle eh. Tigas.
Pero lalambot yan. Pag ganito, pwede nating baliktarin yung method natin. Haplos muna bago yung alignment. Pakalmayin nyo muna yung mga muscle nitong lubong-lubong.
Ano kaya yung mga naisunod?
Tandaan mo yun ha, pag napilay kayo, sa unang ano lang, yung yellow. Huwag mo isunod, tingnan mo hindi nag-i-improve.
Meron akong pera dito.
10 araw na magang-maga pa rin.
Papaabutin ko ng Maynila ako. 2004, 2003. Nabibili pa rin niya. Ang ganda.
Dong, matanong mo ba kung may card payment?
Hindi.
No?
Roy, pingin tissue, Roy, makikinig. Ito na yung pinakamasarap, idol. Relax lang. Yan, huwag mong titignan. Yan, relax lang. Huwag mong labanan, ha? <laughs> Ang ano? Okay, thank you. Isa pa.
Tulog pa doon.
<laughs> Hindi ka malaglag sa akin. <laughs> Sige, laglag mo lang. Relax mo lang. Okay na yan. Tapos na. Sapat na yung pitik na yun. Handa kang bandage yan, Roy. Sige, relax. Laglag mo. Laglag mo. Yan. Wala na. Hindi ko na ano, hindi ko na pipitikin. Tapos na yun.
Madam. Hello. Hello.
No ka ba? Yo.
Hello.
Tsaka pag magbabandage kayo, dito sa mas mataas, huwag niyong pipiratin yung ito, yung kneecap na tawag na kneecap, huwag niyong pipiratin yan. Magbabago yung takbo ng tuhod niyo. Sarap! <laughs> Mo, bumili ka ng pau ha.
Akin yan.
Oo.
Pagka binasa mo bukas, di ba tatanggalin mo to?
Akin yan.
Mm.
Tanggalin mo rin to mamayang gabi ha, yung patulog ka na.
Nag-YouTube ka muna.
Pag matutulog ka na, tanggalin mo. Mas maganda malaya siya. Paggising mo sa umaga, sabihin natin ano, maliligo ka or di, haplusan mo lang ng pau ha.
Bago sa.
Sapatos ko nakalagay dito.
Tapos ibalik mo lang yung bandage. Tignan mo pagkalagay ko ng bandage ha.
Tsinelas ko pangalan.
Naka-open yun dito. Ito kasi, kailangan to.
Akin yun, may pangalan pa ba dito?
Tignan mo, pag ginanyan ko, discomfort na kagad pag napipirat siya. Kailangan yan kasi malaya. Di ba nakikita mo yung mga band, ano? May butas sa gitna? Doon talaga nakadisenyo yan dito. Para malaya siya nakakaano. Nikap. Huwag mo lalabanan, idol ha. Okay. Sige. Lakad ka. Sige, lakad ka.
Ba.
Oh. Anong diferensya ngayon? Mas maganda na yun kaya ba kanina.
Iba na.
Oh.
Parang may ano tunog. <laughs>
Baga. Ayos.
Ayos, master.
Yung kabila.
Umaan.
Idol, wag mo lang, isang linggo lang yan. Basta doble oh. Tignan mo, kung pag tinanggal mo to, ganun talaga, malaki-malaki. Oh. Kita mo, nadidiin mo na. Oh. Okay, yun lang. Salamat, idol. Kita nyo ha. Thank you.